Welcome to my vlog. For today's video guys, eto oh. Magluluto tayo ng adobong manok. Ayan, mayroon na siya dyan guys ng paminta, laurel, sibuyas, bawang, wala nang luya. <laughs> Kay adobo yan. <laughs> Ayan. Ang sikreto natin dyan guys, para sumarap yung ating <laughs> adobo ha. Atin itong lamasin. Malinis na yung kamay ko ha. Ayan. Kasi, direktang adobo yan. Lamas-lamasin natin para manuot yung lasa sa kanyang laman. No? Sa loob ng karne ng manok. Ayan, oh. Lamas-lamasin lang natin yan bago natin isalang. Meron na yan siyang ano, meron na siyang timpla. Ayan. Lamas lang ng lamas. <laughs> Ayan, pwede na yan siya. Pwede na yan natin isalang. Ayan na guys ang ating adobo na nilamas-lamas ng kamay. <laughs> Ayan, masarap talaga siya guys pag inano mo, inaano-ano mo sa kamay. Talagang manuot yung lasa doon sa laman niya. Lalo pag prito mo guys, yung pamprito, diba? Minsan nalalasahan mo yung, ay hindi mo nalasahan yung ano doon sa laman, sa, sa labas lang. Kung gusto mong mas malasa siya, lamasin mo siya ng ilang minuto. Ayan na ang ating adobong manok. <laughs> Ayan, hita may binili ng anak ko na may hita na may pakpak. Ayan, oh. Ayoko talaga ng hita, lalo ganyan. Yan. Kahit pa prito. Ito yung masarap. <laughs> Paborito ang pakpak. Pag sa isda naman, paborito ko ulo. No?
Gusto ko talaga yung ulo. Hindi ko alam bakit, no? So, nasasarapan ako. Malinamnam. Ayan ang adobo ni Liza. Ayan, kung nagustuhan nyo guys ang aking video or recipe ngayon, pa-like and share and comment and follow na rin. Thank you for watching guys. Bye-bye.